Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew TV. Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa mga nasawi nating kababayan sa Israel at ang sila ay mga OFWs po. Pero hindi pinapangalanan kasi ito ay request ng mga kamag-anak. So, ang ating title sa ating news na babasahin ay tungkol sa Marcos mourns death of two OFWs in Israel. Na galing ito sa The Filipino Times ang nagbalita. So kahapon ko pa nalaman galing sa aking kaibigan na nasa Israel, siya ay nagtatrabaho bilang isang nasa assistant pharmacist, sa pharmacy siya nagtatrabaho. So, sinabi niya siya ay safe kasi nasa Tel Aviv siya. So, sinabi niya na marami siyang mga kaibigan na mga caregivers at saka yung mga nagtatrabaho sa iba't ibang dapat na pagtrabahuan. So, ang statistic pala natin sa ating mga Filipino OFWs doon ay nasa 30,000 up plus. So, nung nagsimula, nung nalaman natin na binumbaan ay ano nga pala, minasaker yung sa Gaza Strip, yung sa Israel, yung sa Kibbutz, sa Ashkelon doon, nung minasaker yon ng mga Hamas at saka yung music festival, ay napabalita kaagad kung sino yung mga casualties, sino yung mga nakidnap, at sinasabi nila na ako parang lumuwag yung aking dibdib na nung nalaman ko na walang Pilipino. Pero kahapon, chinat ko yung friend ko nung Monday, tinanong, ay hindi, Sunday pala, tinanong ko siya kung kumusta ka dyan, okay lang ba? Kasi mahilig siyang mag-TikTok at saka wala akong nakita sa kanyang account na TikTok, parang silent siya. So, siyempre, kinabahan din ako at saka minessage ko siya. Tapos nung minessage ko siya, sabi niya, okay lang daw sila kasi nakatakbo agad sila. Ay, hindi naman na yung Tel Aviv parang hindi naman siya sinalakay. Doon lang talaga sa malapit sa Gaza Strip. At saka, sabi niya na marami daw ang mga namatay, tapos hindi din niya alam nung nalaman niya na sa Sunday na. At nagtanong ako sa kanya kung okay lang ba siya at yung kanyang mga kaibigan. Sabi niya, sa awa ng Diyos ay okay naman. At nagtatrabaho pa rin siya, patuloy pa rin siyang nagtatrabaho at saka yung kanyang mga kaibigan na nasa syudad. So, maswerte sila doon kasi safe sila. Pero, kahapon ng hapon, nasabi niya sa akin na meron pala talagang dalawang Pinoy. At saka, yung ano, hindi nga pinangalanan sa news. So, itong news, sinasabi na, yan nga, si Marcos ay nag-mourn siya sa pagkamatay ng dalawang OFW. So, ito ang masakit kasi Wala naman tayong kinalaman sa kanilang away, kaya lang nagiging collateral damage ang mga civilians, yung mga walang kaalam-alam. So, nagpunta ang mga Pilipino doon para magtrabaho. So, ito ang pinakamasakit kasi yung Thailand, sila yata ang may pinakamaraming casualties kasi umabot na siya ng 20 at meron pang 11 na hostage. Ang sabi naman ng kaibigan ko, marami daw mga Pilipino at nasa ang kanyang sinabi sa akin na mga 6 yata yung missing na pinapaniwalaan nilang na ano siya, sila na hostage. So hindi natin alam kung ano ang mga development kasi syempre hindi din naman siya press, hindi rin naman siya journalist na nagpupunta. Parang nag-aano lang siya sa mga exchange ng kanilang mga kaibigan sa mga chat-chat messages. So ito na nga, basahin na natin kung ano ang sinabi ni Pangulong Marcos para sa ating dalawang OFWs na nasawi at meron pang 6 na missing or parang na-hostage din yata. So President Bongbong Marcos expressed his condolences and sympathies to the families of the two overseas Filipino workers who were killed in Israel. Marcos also condemned the violence and acts of terrorism committed by the Hamas group. "My heart is heavy." Ito yung sinabi niya. "My heart is heavy upon hearing confirmation of the deaths of two Filipinos in Israel. The Philippines condemns these killings and stands firmly against the ongoing terror and violence," Marcos said in a statement. The chief executive added that the Philippine government will cooperate in efforts to come up with peaceful resolution. Pero kung ating makikita, mababasa, sinabi talaga ng Hamas na no negotiation about the hostages. So talagang gusto nila mapatayan. So yung mga na-hostage doon na mga bata, mga matatanda, mga civilians, mga babae, parang kumbaga hairline na yung kanilang kasiguraduhan na makabalik pa sila sa kanilang mga pamilya. So Marcos assured that the affected OFW overseas Filipino workers and the Filipino community will be given assistance. So, tinanong ko yung kaibigan ko na gusto niyo bang umuwi? Sabi niya hindi daw. Pero meron din siyang agam-agam na siya din ay natatakot. She's scared for everybody there kasi pag nagkampihan na, alam natin yung Hamas ay terrorist, diba? At saka yung Hezbollah, at saka yung Al-Aqsa Flood. Kung magkampihan na sila, at kasi ang Amerika nagpakita talaga sila ng suporta sa Israel. E paano ngayon kung magpakita din ng suporta ang Iran? Though sinasabi na nila na sumusuporta nga kasi sino ba ang tumulong para magplano? Sabi yung sa mga reports ay sila nga.
Paano na kung mag-join yung Lebanon, di ba kaaway nila yon? Yung Syria, at saka yung Saudi Arabia, at saka yung Iran, mas lalo na. So ano na mangyayari? So wala na, World War III na tayo. At saka, ito sinasabi, in a separate briefing, the Philippine Embassy in Israel said that the killing happened last Saturday. Yan, Saturday kasi meron silang holiday. At yung iba nagkakasayahan, yung iba parang easy-go-lucky lang. So wala talaga silang nagawa, hindi sila ready. Pero ang nakapagtataka, di ba sa border sa Gaza Strip, meron silang mga nilagay doon na mga fence. So anong nangyari doon? Bakit hindi nila nalaman? So yan ang maraming tanong, bakit hindi sila nakapag-ready? So yung isa po ay habang pinupuwersa. So ito yung mga dahilan na sinabi ayon sa news. Tapos yung sa sinabi naman ng aking kaibigan ay medyo magkalapit din sila. Yung isa po ay habang pinupuwersa ng militanteng mga terorista yung kanilang pinto. Pagbukas po ng pinto, niratrat po yung mag-amo, yung caregiver at saka yung kanyang amo. So sabi ni Labor Atas Rudy Gabasan. At saka yung isa po ay pinatay pero hindi po namin alam kung anong circumstance, pero isa po siya doon sa mga natangay ng Hamas sa kasagsagan po ng panlasa ng mga terorista, he added. So the embassy said they will not give the names of the victims as requested by the families of the two OFWs. Oo nga naman kasi masakit yun. Isipin, masakit yun na nawalan ka ng mahal sa buhay na nagpunta sa Israel para magtrabaho, para umunlad at para makatulong sa pamilya. At ngayon mababalitaan na lang na wala na dahil nasama sila doon. So, yung aking kaibigan ay tinanong ko siya kung ano ang kanyang masasabi, saan siya kumakampi. Sabi niya, ito yung sabi niya, na yung mga Israel, eh, kahit pinatay na mga kalahi nila, iniisip pa rin nila ang kapakanan ng mga civilians na Palestinians na gusto lang mamuhay na marangal, kaso ang hari nila mga walang puso. So yun daw. Yung mga Israelis doon, iniisip nila yung kapakanan ng mga civilians, pero iba naman yung pinapalabas sa mga media. Ito, sabi niya, enemy is enemy talaga yan, te, from the start pa man yan. Lagi pinag-away nila yung lupa na yan. So, matagal na nilang pinag-aawayan ang Gaza. 'Di ba? Katapos lang din ng giyera dito after 2 years ata yun. So, after 2 years, oh, ito. Sabi niya, ito yung kinatatakutan ng aking friend, na kampi-kampi niyan sila at mahirap, mahirap din pag nagkampihan na lahat ng bansa, giyera na talaga ang buong mundo. So, yun yung World War III. So, sa World War III. Ito sabi ko, ingat ka dyan. Musta naman mga Pinoy? Meron daw na hostage at doon sa balita at saka merong 6 na nawawala. Tapos sabi naman niya na Oo, oo, te, madami na hostage at napatay. Kawawa nga yun mga, meron daw ano, agro student, siguro Pilipino din to, so hindi natin alam. Ito. Sabi ng aking kaibigan, magkapareho doon sa news na merong nakidnap at saka pinatay along the way, na pinatay din. Tapos meron naman yung isa na magkasama sila ng kanilang employer at magkahawak pa sila, yung kanyang binabayad, niratrat din sila. So sabi ng aking kaibigan, kung nakita mo lang paano binaril yung aso, ganun din mga tao, mga animal talaga sila. Yun ang nasabi. Kasi kung makita nyo sa mga footages na nilabas nila, yung mga aso sa labas, niratrat din sila. So, ganun din yung mga tao. So, ito, hindi Israel ang sisihin nila, ang mga Palestinians, ang mga Hudas, pumapatay sila ng walang kalaban-laban. So, yung dalawang napatay daw ay doon sila nagtatrabaho sa oo, te, mga kababayan natin sa kibbutz. So, yung kibbutz daw, malayo sa city, isang lugar na tahimik at malayo sa kabihasnan. So, ito yung malapit doon sa Gaza Strip, yung sa kibbutz. So, marami talaga ang naging casualties na nasa ibang bansa. So, merong mga namatay na Australian, merong Americans, merong Canadians, merong Thailanders. Mas marami ang Thailand kasi doon sila nagtatrabaho sa farm na malapit sa Gaza Strip. At saka merong mga Filipinos, hindi talaga nakaligtas. Akala ko pa na sana wala, sana pinagdadasal ko talaga. Pero sa dami ba naman ng mga Filipinos doon, imposible na parang wala. So, yun lang po, tayo ay nasa ibang bansa para maghanap buhay, para makatulong sa ating pamilya. Kung merong mangyayari sa bansa na yan, hindi rin natin alam ang seguridad ng ating buhay. So, palagi po tayong manalangin na sana tayo ay maging ready kung ano man ang mga problemang darating sa buhay sa lugar na ating pinagtatrabuhan at sana ay palagi tayong ready. So, yun lang po. Maraming salamat at God bless everyone.